Guys, good evening. Magbabalat ako ngayon ng... So, magbabalat muna ako. Lagyan ko, haluan ko yan mamaya ng piniritong tilapia. Sit down. My mermaid girl.
Again.
Ang galing-galing niya, guys. Marunong na siya mag, ano, mag-mermaid, mermaid, uh, swimming mermaid, like a mermaid. You like your, ano, mermaid, ano, film?
Yeah.
May mermaid, Eileen Annalisa. I-help daw niya ako. Ako na lang na kay masugat ka pa. Samahan mo na lang si Mami. Bring the cellphone. So yun guys. Thank you Tong for the malunggay. Wala kasi kami dito kanina guys. Iniwan na lang niya dito sa lamisa. Sarap nito. At ang tataba pa. Kakapitas pa lang. Kita mo. Ang ganda guys. Ang ganda ng naibigay sa akin itong itong yung dinala niya. Ang taba-taba. See? It's beautiful. Talagang gaganyanin natin guys. Pakita natin kung gaano sila kaganda. Guys. It's so beautiful. Yan, ang taba-taba guys. Time ko nakatikim nito guys, na-addict ako. Kaso hindi din pala maganda pag over ang masobraan ka nito kasi ma-high blood ka raw. Eh, hindi ko alam kung totoo ba yun. Pero yun ang sina narinig ko. Ito guys, para matapos na. Excited na kumain ng hagod. Ako'y nagmamadali na. Hello, Daddy. Say hello, Daddy.
Hello, Daddy.
I love you.
I love you.
Oh, give Daddy kiss. And flying kiss. Yes. Yes, konti na lang. Oh, ito na guys, ang aking nabalatan. Hindi na ako makapag-antay.
Please like and subscribe to our channel.
Please. Wow. <laughs> Thank you to all of you for watching our vlog.